Ma'am, napunta ko kayo rito?
Opo, kasi nung September 29 nga po nabangga kami.
Ano ba nangyari?
Kasi po binangga po kami sa overpass din sa may Cubao.
Vehicular accident po ang nangyari.
Opo.
Sino pong kabanggaan nyo?
Yung po mismo yung reporter, Kasi po siya po mismo naglista dun sa papel ko, Mark Salazar.
Anong pangalan po ng reporter? Oh, kilala ko yan ah. Mark Salazar.
Opo, hindi ko masyadong ano.
Yeah. Sa GMA7.
Opo. Nung tumawag yung kanyang insurance supervisor sa amin na siya Oo.
Ah, may insurance company naman pala. So hindi walang problema kasi insurance po magbabayad.
Eh, Opo. Ang kaso po, sabi niya, sige po, intayin niyo po yung tawag. Sabi niya, eh, ilan, how many months na? September up to now, February.
Pero tumawag na ho sa inyo yung insurance company ni Mr. Salazar.
Tumawag siya, hinihingi niya yung license ng asawa ko at saka yung insurance policy namin. Ang sabi ko, bakit kami mag-aano? Eh, kayo ang nakaano sa amin.
Ah, hindi. Hindi nyo kailangan magbigay ng insurance policy.
Opo.
Dapat yung insurance ni Mr. Salazar.
Opo, siya.
Baka miscommunication lang po ito. Sige, kausapin ho natin si Mr. Salazar. Nasa linya telepono na. Ah, Mr. Mark Salazar, sir, magandang hapon.
Good morning, Idol Raffy.
Yes, sir. So, yung sabi ko nga, baka miscommunication na to ng insurance company at saka itong si Mr. and Mrs. Umans. Kasi nga raw, tumawag na sa kanila kaso humingi raw ng insurance policy nila.
Opo. Oo, kasi kaya lang ang requirement daw ay, sabi ng agent ko, kailangan namin mag-police report para tumakbo na yung claims namin sa insurance.
Mhm.
Eh kaso ang problema, parang hindi naman sila nagpapa-police report. Sabi ng agent ko, well, I'll ask again, ang sabi ng agent ko, ayaw nila magpa-police report. Eh sabi ko, eh, paano tayo magki-claim sa insurance?
No, no. No.
Eh requirement yun.
And
Kailangan naming pumunta sa police station, mag-police report, I submit it to our insurance para makakuha na kami ng claim,
no.
Ma'am.
para everything settled. Eh sabi sa akin ng insurance ko, parang, ay ng agent ko, parang problema yata nila, may problema sa driving license, sa driver's license yung foreigner. Kaya parang hindi siya pwedeng mag police report.
No.
Eh sabi ko, paano mangyayari ito? Paano gagawin natin?
Meron kaming driving license.
Sandali lang ha, Sir Mark. Meron ho siyang driver's license?
Yes.
Yes.
Meron ay in my time ay bag.
Pwede makita? Okay. So meron yung Philippine driver's license.
Yes.
Meron po kami sa immigration bago kami na-release.
Okay, kompleto. Tapos ngayon, meron ho kayong report. Wala pa.
Wala po. Kasi sabi niya nga po, kokontakin kami, magkikita kami. Kami naman, eh, willing kaming makipagkita kung kailan kami gagawa ng police clearance.
Okay.
Hindi naman sila tumatawag sa amin how many months na kaming nag-iintay. So sabi nga ng asawa ko, bakit ganyan? Ang tagal-tagal na.
Okay. Pag meron pong police report, mapoprocess na yung claims.
Oo.
Oh yeah, so of course, kasi yung si Ulysses naman yung binabanggit niya, siya yung agent ko eh, na pinapakausap ko sa kanila. Kasi hindi rin naman ako familiar sa process, kaya yung agent ko yung pinapaasikaso ko. Then together, we should have a police report and then process the claim.
Okay. Pero Sir Mark, aminado kayo na kayo may kasalanan.
Oo naman, no, dahil talaga ako yung nasa likod, tapos natumbok ko yung puwitan ng kanilang sasakyan.
Okay. Kapag makausap namin itong insurance adjuster, okay na dapat. At sasabihin niya, yun ang kailangan yung police report.
Oo, kung ano naman ho yung kailangan requirement, okay naman ho, kasi wala namang problema ho dahil ako naman may insurance naman and sila rin naman, I suppose may insurance dahil parehong bago yung sasakyan namin eh.
Sandali lang po ha, Sir Mark ha.
Niya.
Mr. Ulysses De Leon, sir, ng insurance company.
Apo, hindi po ako sa insurance, Sir Raffy. Ako po yung nagbenta ng kotse ni Sir Mark Salazar.
Saan po kayo?
Apo.
Hindi ho kayo taga-insurance.
Hindi po, sir.
Sir Mark,
Hello, yes?
hindi ho ba mas maganda kung A, kasi kayo hong may-ari ng sasakyan, kunin niyo po yung pangalan mismo ng inyong insurance company and then alamin niyo po kung sino po yung insurance adjuster doon para yun po kayo mismo makipag-usap doon sa taong yun. Hindi na ho kayo dumadaan pa kay Mr. Ulysses De Leon. Napapatagal lang ho eh pagdadaan niyo kay Ulysses. At saka nakakaawa naman po ito sila.
Sige, sige.
Kanina ho, sabi nila sa akin off-air, eh September pala ho sila nagpa-follow up sa inyo at hirap na hirap na raw ho sila sa ka-follow up. Napapagod na raw sila. So ang sa akin siguro sir, mas maganda Sir Mark, kung dediretso na lang po kayo doon sa insurance company, ha, kausapin po yung dapat kausapin doon at yun na lang po maging kadeal ni Mr. and Mrs. Usmans as opposed to dito dumadaan pa kay Mr. De Leon.
Sige. Saka kung kailan sila pwede na magpunta kami sa police para magpagawa ng police report. Siguro, no, kami nila Mrs.
Anytime, any day. Wala.
Uman.
Okay, pwede ho ba, Mr. Salazar? Sir, pwede bang bukas?
Sige, oh. Ay, di, I'll call after lang this, ano, after lang my coverage, I will call the bank.
Bukas.
Kasi ang insurance policy ko nasa bahay. So tatanungin ko na lang yung bank manager namin kung ano yung aking policy.
Kasi sir, mawalang galang na, boss, ano? Eh, pareho tayong nasa media. Eh, ang problema daw nila sa iyo, palagi raw may coverage. Kaya nainis na sila, napunta na sila dito sa amin.
Sige, sige.
Eh, katulad nito, sir, eh, kinakausap kayo, sabi nyo, pagkatapos ng coverage, eh, kailan po matatapos yung coverage ninyo, sir?
Sige, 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 sige.
So,
Okay, we'll call the insurance company.
by tomorrow, Sir Mark, pwede na niyang kayo makausap at meron ng impormasyon from the insurance company?
Okay, sige, sige.
Kung kinakailangan, pati kami tutulong para makipag-ugnayan sa insurance company para matapos na.
Ah, sige po. Tumawag po sa aking staff ninyo. I will update sir.
Okay, sige, sige. Ganun gawin natin. Salamat po, Sir Mark, ha. Magandang hapon sa iyo.
Okay po.
Okay, ma'am. First things first. Very important, police report. Sa anumang klaseng aksidente, especially kung makiklaim ka ho ng insurance, sa insurance, police report. Hindi magbabayad ang insurance company ng walang police report. Ma'am, sa nakikita ko, miscommunication nga lang po talaga. Hindi lang kayo nagkakaintindihan. Okay na po yan. Solve na yung problema.
Thank you po, Sir Raffy.
Okay? Sige po, ma'am. Thank you, sir.
Malaki talagang nagagawa ng inyong programa. Marami kayong natutulungan kahit may pera o wala, mahirap man o mayaman, talagang pag nasa tama dapat ipaglaban.